Igan, mistulang fountain na itsura pero malakas kung sumabog. Ang umano'y bagong paputok na tinawag na Goodbye Hamas.
Kabilang po yan sa isa't kalahati milyong pisong halaga ng iligal na paputok na nakumpiska sa Batangas. Saksi si John Consulta.
Sumisipol-sipol at sa duloy may malakas na pagsabog nang subukan ang umano'y bagong paputok. Kasama yan sa mga nakuhanan sa surveillance ng Intelligence Division ng Calabarzon Police sa Tanauan, Batangas. Nakakabigla raw ang pagsabog at kontrobersyal pa ang pinangalan dito.
Ito yung tinatawag na Goodbye Hamas. Nakabili tayo, then pinaputok na ng asset natin, which nabigla tayo. Mas, parang mas malakas pa sa Granada.
Nang magkabayaran, sumalakay na ang mga pulis at naresto ang isang lalaking may hawak ng mga iligal na paputok.
Sabagay, baka ma ayoko na ma ma-impluwensya.
Nasa isa't kalahating milyong piso ang halaga ng mga nasabat sa kanya, kabilang ang mga wala pang label ng mga paputok, mga plapla, sawa, candle bomb, Judas belt, giant whistle bomb, King Kong, pastillas, kabasi at cold bomb.
Wala lang talaga kasi, kasi itong permit at hindi rin talaga mabigyan ng permit considering na itong pinag-imbakan is bahayan.
Hakbang yan para di maulit ang sunog na dulot ng sumabog na paputok noong taong twenty twenty-two na kinasawi ng apat sa Calamba, Laguna. At ng pagkamatay din ng isa sa pagsabog sa isang iligal na paggawa ng paputok sa Lipa, Batangas.
Not only uh, harming uh, uh, individuals, kundi uh, uh, grupo ang pwedeng uh, masaktan pag uh, uh, sumabog itong mga illegal uh, firecrackers na ito.
Nakalista sa Republic Act number seven one eight three at Executive Order number twenty-eight na inilabas noong twenty seventeen ang mga paputok na nire-regulate para magamit at maibenta. Ganoon din ang mga pinapayagang pyrotechnic device. Kabilang naman sa mga iligal na paputok ang tinatawag na Giant Whistle Bomb, Goodbye Philippines, Super Yolanda at Boga. Ang mga lalabag sa batas, maaaring makulong ng anim na buwan hanggang isang taon. May multa ring twenty thousand hanggang thirty thousand pesos.
Pwede po nilang uh, itawag dito sa hotline natin dito sa P R O four A, no? Ito po yung uh, zero nine one seven, three two nine five, nine five two, no? Kung uh, meron silang uh, makita o na nagdi-deliver o kaya uh, nagmamanufacture ng mga illegal uh, firecrackers.
Noong nakaraang taon, hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga L G U na magtakda ng mga common area kung saan pwedeng magpaputok. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Nasabat ng mga otoridad ang apatnapung milyong pisong halaga ng smuggled na produkto at hot meat sa isang imbakan sa Navotas. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Masangsang na amoy ang sumalubong sa mga otoridad pagpasok sa imbakan ng frozen goods sa Navotas. Kahong-kahong hot meat ang bestado, kabilang ang smuggled na karne. May mga isda at seafood din gaya ng pampano, galunggong at frozen pusit. Bukod sa mga expired na karne ng baka, ilang karne ang nabubulok na.
Kung nakakaamoy lang yung mga camera natin, talagang baka pati mga cameraman natin masusuka dahil nakakasulasok yung amoy.
Ang operasyon isinagawa ng mga otoridad matapos matanggap ang ulat ng Department of Agriculture tungkol sa online bentahan ng mga Peking duck galing sa China. Ang pag-i-import kasi ng Peking duck at iba pang poultry products at karne ng baboy mula sa China, mahigpit pa rin ipinagbabawal ng pamahalaan.
Ang mga ito ay nakaban pa rin. So, uh, talagang uh, mapapatunayan na smuggled siya.
Ayon sa D A, nagkakahalaga ng forty million pesos ang mga natagpuang karne na nasa one hundred thirty thousand kilos. Wala rin daw kaukulang dokumento ang mga naabotang produkto.
Hindi na po siya safe kainin. So pwede po siya magkaroon ng, sasabi ko nga, parati food poisoning. So uh, ito po yung dapat hindi na nakakarating sa hapagkainan ng bawat Pilipino.
Tanging ang isang tauhan lang ng kumpanyang nagmamay-ari sa bodega ang naabutan ng mga otoridad. Anya, wala siyang alam sa operasyon sa imbakan.
Ako lang naglilinis dito. Hindi ah, ako na mga ano dyan sa mga trabaho ng mga stock.
Isinara na ng Navotas L G U ang naturang warehouse at iniimbestigahan na rin ang isa pang branch nito.
Nag-trade po sila ng frozen seafoods at frozen meat products. Kaya nga lang po ang kanilang pong uh, rehistro, no, ang kanilang business permit po sa lokal na pamahalaan ng Navotas ay para lamang po sa uh, dealer, pagiging dealer ng frozen seafood products.
Sinisikap naming makuhanan ng pahayag ang may-ari ng mga nasabat na hot meat. May payo naman ang mga otoridad para masigurong ligtas ang mga kinakaing karne lalo na ngayong magpapasko.
Lahat po ng dapat uh, kainin, dumaan talaga sa, sa tamang proseso. Pag uh, medyo alanganin ka, uh, huwag ka nang bumili. Doon ka talaga na makikita mo na yung malinis at uh, saka legit o pinagkakatiwalaan mga meat establishment.
Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Sinimula na ang ground search para sa nawawalang piper plane sa Isabela. Sakay nito ang piloto at isang pasahero. Umaga kahapon na umalis ang eroplano sa Cauayan City Airport. Huling nakontak ang piloto sa bulubunduking bahagi ng Palanan hanggang sa hindi na ito matunton. Ayon sa Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Palanan, target ng rescue team ang sitio Dipadsangan dahil may narinig umano roon na pagbagsak.
Mga kapuso, ngayon December na, kahit gaano po kabisi sa paghahanda para sa nalalapit na Pasko, huwag pa rin kalimutang mag-monitor ng weather updates. Hindi pa rin kasi inaalis ang tsansa na magkabagyo bago matapos ang taong twenty twenty-three. Sabi ng PAGASA, isa o dalawang bagyo ang posibleng mabuo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayon December. Sa magiging track naman yan, posibleng mag-recurve o lumihis po yan papalayo dito sa ating bansa. Pero mga kapuso, pwede rin pong maglandfall. Karaniwan tumatama ang bagyo kapag ganitong buwan dito sa may Central Luzon, Eastern Visayas o di kaya naman ay dito yan sa Caraga Region. Pero posible pa yung magbago kaya patuloy po nating tututukan. Samantala sa first weekend of December, posibleng ulanin po ang ilang lugar dahil pa rin sa easterlies, ganoon din sa localized thunderstorms at hanging amihan o yung northeast monsoon. Base po sa datos ng Metro Weather, may mga malalakas na ulan dito po yan sa Cagayan Valley at ganoon din sa Cordillera ngayong Sabado. Posible rin ang mga pag-ulan sa bahagi po ng Aurora, Quezon, ilang bahagi ng Mimaropa at ilang lugar din dito sa Bicol Region. May tsansa magpatuloy po yan sa linggo kaya doble ingat sa posibleng pagbaha o kaya naman ay landslide. Halos buong araw naman ang mga pag-ulan ngayong Sabado dito po yan sa Visayas at mayroong mga malalakas na ulan dito sa bahagi po ng Western Visayas at pati na rin sa Cebu at sa Bohol kaya doble ingat po para sa mga residente. May ulan din po sa linggo pero bahagya namang mababawasan yung mga matitinding buhos ng ulan. Sa mga taga Mindanao naman, may ulan dito yan sa Caraga, pati na rin sa Davao Region at ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula sa Sabado. And by Sunday naman mga kapuso, halos buong Mindanao po ang makakaranas sa mga pag-ulan. May heavy to intense rains na inaasahan kaya maging alerto pa rin sa banta ng baha o kaya naman ay landslide. At dito naman sa Metro Manila, posibleng mainit o maalinsangan this weekend pero kung may lakad, magdala pa rin po ng payong panghanda sa possible thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon o kaya naman ay sa gabi. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Sasakyan ng Philippine Navy at Philippine Army, natiketan matapos dumaan sa EDSA busway. Ayon sa M M D A Special Operations Group na Strike Force, hindi sila kasama sa listahan ng mga authorized vehicles na maaaring dumaan sa busway. Huli rin sa operasyon ang iba pang rider na nakasuot ng tsinelas o may angkas na nakatsinelas lamang. Hindi rin nakalusot ang driver na sinabing tinawagan daw siya ng kalikasan kaya napadaan sa busway.
Walking pneumonia, binabantayan na ng Department of Health. Ayon sa D O H, ang Mycoplasma pneumoniae bacteria ang sanhi ng walking pneumonia. Yan din ang bakterya na nagpapakalat ng respiratory illness sa China.
Kaya walking kasi hindi hindi akala nung may tinamaan nito na meron pala siyang pneumonia. Kasi kaya niya pang pumasok sa trabaho, pumasok sa paaralan.
Mm. I see, alright. Mm.
Pero pag pinay sa amin yung x-ray, oh, teka muna, may pneumonia ka.
Caregiver Welfare Act, pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Batay sa batas, nakabase ang working hours ng domestic caregivers sa kanilang employment contracts. Meron din silang overtime pay kung magtatrabaho sila ng higit walong oras. Karapatan din nila na magkaroon ng night shift differential pay at thirteenth month pay. Pasok sa batas ang mga empleyado sa mga private home, nursing o care facilities. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Malaking tulong at dagdag puwersa sa pagbabantay sa West Philippine Sea ang hatid ng bagong gusali ng Philippine Coast Guard sa Pag-asa Island. Saksi si Joseph Morong.
Ilang militia vessels to. Tsaka merong P L A.
Mula sa bukana ng Pag-asa Island, kitang-kita ni National Security Advisor Eduardo Año ang puwersa ng China na kinabibilangan ng mga Chinese militia vessel, Chinese Coast Guard at maging China Navy sa di kalayuan, kahit ang katabing isla na okupado ng China.
Uh, kita na yung kanyang ano, Subi Reef. Subi Reef pa yan. Oh. Yung mga yan, uh, presence yung kailangan nila dyan. Pagkatapos, they will wait the instructions what to do.
Tanaw din ang mga sandy cay na minomonitor kung may reclamation na ginagawa ang China dahil tila tumataas ang buhangin doon. Nito lamang nadiskubre ng A F P Western Command ang mga patay na corals sa Sandy Cay two.
Nag- Nagmamatch up ba yung, yung inaangat niya doon sa actual na mga lupa nun? Kung hindi lupa yan na galing doon, probably isang area galing. We're also finding real evidence, no, na pwede natin rin magamit legally. So, kailangan pag-aralan natin ng husto.
Nandito sa Pag-asa Island si Secretary Año para pasinayaan ang bagong tayong building ng Philippine Coast Guard. Makatutulong daw ito sa pagmamonitor ng mga aktibidad sa paligid ng isla katulad na lamang ng pag-aligid ng mga barko ng China. Ayon kay Año, ang presensya ng tropa ng gobyerno, regular na air patrols at pagpapatrolya ng Philippine Navy ang paraan para pangalagaan ang ating soberanya at sovereign rights sa West Philippine Sea. Kailangan din daw tapatan ang information operation ng China na layong hatiin ang mga Pilipino. Kaya ipinapakita ng pamahalaan ang tunay na nangyayari sa West Philippine Sea para mapukaw ang damdamin ng mga Pilipino.
That China's multifaceted approach includes information operations that are specifically designed to create divisions within our nation. It is critical for us to convey a powerful and united message that counters their falsehoods, their propaganda, and eventually unites our fellow Filipinos in this very important issue.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Sa mga kapuso natin naghahanap ng trabaho, aba halos apatnapung libong posisyon ang bubuksan ngayong Disyembre sa mga job fair site ng Department of Labor and Employment. May mga oportunidad ding makapag-abroad. Saksi si Cedric Castillo.
Dahil sa kapansanan, lumaki raw na takot humarap sa tao si John. Pero ngayong kailangan ng magtrabaho.
Ang ina-applyan ko pong trabaho, merchandising o kaya promodizer. Gusto ko pong mas ma-improve pa yung sarili ko about sa pagsasalita. Sa tingin ko kasi, isa rin yun sa magiging daan.
Mabuti na lamang daw at may dalawang potential employers na bukas sa tulad niya sa job fair na ito ng Labor Department.
Mag-try lang, gawin nila yung best nila, tsaka um, yung reality, tanggapin nila.
Ang padre de pamilyang si Eduardo naman, pinoproblema na ang panghanda ngayong Pasko pero wala pang limang minuto sa pag-a-apply.
He is hired on the spot. And congratulations, sir, ha? Galingan mo.
Ano yung nakita niyong opening?
Delivery helper po, tsaka po help, helper po, driver helper. Tapos pag upo ko po, sakto po, natanggap po kagad ako.
Ready na kayo magsimula?
Ready ready na po kasi magki-Christmas po, kailangan po ng income.
Sa maghapong job fair sa Maynila, labintatlong libong local jobs ang binuksan. May mga trabaho rin abroad para sa mga gustong maging nurse, chef, physical therapist at iba pa. May one-stop shop din para sa mga government requirements.
Nung nakahanda po yung ating mga aplikante, dala na lahat ng kanilang mga documentary requirements at isinalang sila sa interview, nakapasa, hired on the spot sila.
Ngayong Desyembre, dalawampu't tatlong job fair sites sa buong bansa ang mag-aalok ng halos apatnapung libong trabaho. Kabilang sa mga trabahong yan ay customer service representative, production worker, sales clerk, laborer at iba pa. Lampas fourteen thousand job openings naman ang naghihintay abroad sa mga nurse, cleaner, household service at agriculture workers. Para sa G M A Integrated News, Cedric Castillo ang inyong saksi.
Umabante na sa finals ng N C A A Season ninety-nine Men's Basketball ang San Beda University matapos nitong pataubin ang L P U kanina. Mahigpit ang laban, pero binura ng San Beda Red Lions ang twice-to-beat advantage ng L P U Pirates sa kanilang do-or-die match sa score na eighty-two seventy-two. Makakaharap ng San Beda ang Mapua Cardinals sa kanilang best of three finals simula sa December six. Magtutuos naman ang L P U Pirates at Benilde Blazers sa December ten para sa ikatlong pwesto. Abangan ang mga susunod na laro live sa G T V at sa live stream sa social media accounts ng G M A Sports at N C A A.
Underwater Christmas Cheer.
Yan po ang hatid ng ilang divers sa Germany.
Nakabi Santa Claus ang ilang diver habang nagpapakain ng mga isda sa malaking aquarium. Sasagawa raw nila ito ng ilang linggo para magbigay ng kakaibang experience sa mga bisita.
Sa Pasay City naman, nahulikam. Naku, kakaiba ang nahulikam sa Pasay City. Ang Persian cat na si Roya, habang tila nakikipagbuno sa Christmas decor sa kanilang bahay. Ayon sa fur parent niyang si Nani, ipinako pa nila ang mga decor dahil alam nilang lalaruin ni Roya ang mga ito. At biro pa ni Nani, eh baka hindi na raw umabot sa Pasko ang mga palamuti. Very excited na ang international Phil-Am rapper na si apl de Ap para sa kanyang comeback sa The Voice stage.
Dapat di abangan ang kanyang opening performance sa The Voice Generations.
Ayon kay Apple, itinuturing na niyang home ang show at aminadong na-miss niya rin ito. Bilang dating coach, ang pagdedesisyon raw kung sino pipiliin sa magagaling na talents ang pinakamahirap na ginawa niya.
Napahanga rin si Apple sa galing ng mga Pinoy singer na kanyang napanood sa The Voice Generations. Kaya may iniwan din siyang payo sa coaches ngayon.
You just have to uh, focus on who who gives it their all, the, from emotions to crowd participation to really putting uh, that hundred and ten percent effort in the uh, showmanship and um, the, with their energy.
Dating meat vendor sa Pilipinas, ngayon restaurant owner sa Middle East.
Naabot na isang tubong Bicol ang malinamnam na success!
Success! Sa murang edad pa lang ay tumutulong na si Rolly Brucales sa kanyang mga magulang sa pagtitinda ng karne sa palengke. Sa pagnanais na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, nakipagsapalaran siya abroad.
At twenty sixteen, nang magtayo sila ng sariling seafood restaurant. May labintatlong branches na ang kanilang restaurant sa U A E at meron na rin sa Qatar. Ayon kay Rolly, halos lahat ng kanilang mga empleyado ay mga Pinoy at gusto niyang ipakita sa kanila na hindi imposible ang mangarap.
Salamat mga kapuso sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.